Alright guys, ang nakikita ninyo ay isang lihim na lagusan na kung saan ito ay lagusan papunta sa isang simbahan doon sa tuktok ng burol na nakikita ninyo. At mula sa simbahan ay pwedeng dumaan papunta rito sa lihim na lagusan. At mula naman sa simbahan, kung ikaw ay dadaan mula sa lihim na lagusan, doon sa bandaron, ang lihim na lagusan, ayun, ang lihim na lagusan, yung lugar na yon, yung pintong yon, mula rito sa aking kinaroroonan naman, ay mayroong daan. Ito naman ay isang daan na pababa. So ito ay isa pang hagdan na pababa rin mula dito sa aking kinaroroonan ay pupunta doon sa gawing ibabang ibaba. Ito ang tinatawag na shortcut. At mula nga rito, gaya nga ng sabi ko, yun yung lihim na lagusan papunta sa may simbahan sa tuktok ng burol. So mula nga rito sa aking kinaroroonan guys ay bababa ako mula sa itaas, sa ibaba. At tara, samahan niyo ako guys. So ayan guys, nakababa na ako mula rito sa taas, mula sa taas ay nakarating na ako dito sa ibaba. Mula doon sa tuktok ng simbahan, papasok ng lihim na lagusan at pababa nga rito.